Ah, magandang umaga mga Lods. Ah, ah, nandito ako sa aking bahay dito sa Barangay Batya, Bocaue, Bulacan. Ah, ito ay may dinalaw ako sa dinalaw ako sa aking barkada ngayon kaya ako nakapag-vlog ng ganito. <laughs> Tapos sa uh, ano, ito na mag uh, ano kami, mag sasaing kami ngayon para panang pananghalian.
Ito po, magandang umaga po sa inyo lahat.
Ah, ah.
Nandito po kami ngayon sa sa barkada ko. Dinalaw ko po siya dito sa Saint Martha Village po, sa sakop ng Barangay Batya po. Barangay Batya, Bocaue, Bulacan po. Nandito po kami sa bahay nila ngayon. Salamat po. Binigyan po na binigyan po niya ako ng kape. Mag nagkape po ako habang magano po siya magsaing. Diba?
Ito.
Saing ka na. Dito na, dito na, ikaw na. Ikaw na. Ikaw na magsaing. Ikaw na ano. Ayaw, ayaw mo na dyan. Ayaw. Ganun.
Makan mo, ma, ma, ano.
Ah, sige, sige.
Ito po, sasaing pa lang ako sa pananghalian namin. Ito.
Ah. Yan po, magsaing, magsaing muna kami sa ano, para may tanghalian, may pananghalian po kami dito. Ito po yung kape, kape po yung ano.
Ah, shout out pala sa aking mga pamilya na nandun ngayon sa malayo, sa Bisaya.
Ah,
Bisaya. <laughs> Shout out pala doon sa aking mga anak na si Tricia, Tricia G. Macas at sa Micaela Macas. Ay. Ah, ito po yung ano gawa namin na ano, sasaing. Ah.
ah, ito po, yung magsaing muna po siya na ano, ah, nagsaing muna po ng ito po yung ito po nandito ay nandito lang po sa ano. Ito po yung ano. Magsaing po kami. Magsaing po kami dito. Habang habang nagsaing po kami dito eh, eh kasi rice cooker po yung pinaglulutuan. Eh ano muna, eh wait wait mo, ah maghintay muna. Hintay muna kami sa ano sa pag ano pagluluto. Ah, maluto ang sinaing niya.